Maraming senior ang naniniwala na lahat ng gulay ay ligtas at mabuti para sa kalusugan. Ngunit, may ilang uri ng gulay na kapag kinain ng labis o hindi inihanda ng maayos, ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa kalusugan ng puso, lalo na sa mga edad 60 pataas. Ayon sa mga pag-aaral medikal, may ilang sangkap sa mga gulay na ito na konektado sa pamamaga, electrolyte imbalance, at pagtaas ng blood pressure o blood sugar. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 gulay na kailangang iwasan o limitahan ng mga senior para mapanatili ang kalusugan ng puso. Repolyo, posibleng sanhi ng pamamaga at hindi komportableng tiyan sa seniors. Ang repolyo ay kabilang sa mga tinatawag na cruciferous vegetables, isang grupo ng mga gulay na kilala sa kanilang mataas na fiber at antioxidant content. Kabilang dito ang broccoli, cauliflower, at kale sa tamang dami. Ang mga gulay na ito ay maaaring makatulong sa digestion at magbigay ng mga bitamina tulad ng vitamin K at C. Gayunman, kapag kinain ng labis, ang repolyo ay maaaring magdulot ng gas formation at bloating, na kadalasang nakaaapekto sa mga senior na may mas mabagal na metabolism at mas sensitibong sistema ng pagtunaw. Ayon sa isang artikulo mula sa Harvard Health Publishing 2021, ang sobrang pagkonsumo ng cruciferous vegetables, lalo na sa raw form, ay maaaring maging sanhi ng chronic low-grade inflammation sa katawan. Ang ganitong uri ng pamamaga ay hindi agad ramdam. Ngunit ito ay may koneksyon sa mga degenerative diseases tulad ng atherosclerosis, isang kondisyon kung saan namumuo ang plaque sa mga ugat ng puso. Ito ay maaaring magresulta sa pagbabara ng daluyan ng dugo, na isa sa mga pangunahing sanhi ng heart attack at stroke. Para sa mga senior na may kasaysayan ng coronary artery disease o hypertension, ang regular na bloating at discomfort mula sa labis na hibla at gas-forming compounds sa repolyo ay hindi dapat balewalain. Ayon sa American Gastroenterological Association 2020. Ang mga pasyenteng may gastrointestinal sensitivity ay dapat limitahan ang intake ng fermentable oligosaccharides, disaccharides, monosaccharides, and polyols FODMAPs na natural na matatagpuan sa repolyo.
Halimbawa, si Linda, 72 taong gulang, ay regular na kumakain ng malaking bahagi ng raw cabbage salad bilang bahagi ng kanyang low-calorie diet. Sa paglipas ng panahon, nakaranas siya ng patuloy na bloating at pakiramdam ng kabag. Matapos kumonsulta sa kanyang dietitian, napag-alaman na ang repolyo ang sanhi ng kanyang discomfort at pinayuhan siyang lutuin ito ng maayos at bawasan ang dami. Isa pang salik na dapat isaalang-alang ay ang potensyal na epekto ng repolyo sa mga taong umiinom ng blood-thinning medication tulad ng warfarin. Ang repolyo ay mataas sa vitamin K, isang nutrient na responsable sa blood clotting. Ayon sa Cleveland Clinic 2022, ang biglaang pagbabago sa intake ng vitamin K, lalo na sa pamamagitan ng madalas na pagkain ng repolyo, ay maaaring makaapekto sa pagiging epektibo ng gamot at magdulot ng kawalan ng balanse sa blood clotting function. Bagamat hindi kailangang ganap na alisin ang repolyo sa diet ng mga senior, mahalagang tandaan na ang tamang dami, paraan ng pagluluto, at individual na kondisyon sa kalusugan ay dapat isaalang-alang. Ang pag-steam o paggisa ng repolyo sa halip na kainin ito ng hilaw ay maaaring makatulong upang mabawasan ang epekto ng mga gas-forming compounds. Ang pagkonsulta sa doktor o dietitian bago gumawa ng malalaking pagbabago sa diet ay inirerekomenda, lalo na para sa mga may kasalukuyang iniinom na gamot o may kasaysayan ng kondisyon sa puso. Sa kabuuan, habang ang repolyo ay maaaring bahagi ng isang balanced diet, ang labis na pagkonsumo, lalo na sa raw form, ay may potensyal na panganib para sa mga senior, partikular sa aspeto ng cardiovascular at gastrointestinal health. Ang pagpili ng tamang uri ng gulay, tamang preparation, at moderasyon ay nananatiling mahalagang prinsipyo sa nutrisyon para sa mga edad 60 pataas. Talong solanine at anong posibleng epekto nito sa kalusugan ng puso ng mga senior? Ang talong eggplant ay isang gulay na karaniwang bahagi ng tradisyonal na lutuing Pilipino. Mayaman ito sa dietary fiber, antioxidant compounds tulad ng nasunin, at ilang phytonutrients na maaaring makatulong sa pagprotekta ng mga selula. Gayunpaman, sa kabila ng mga benepisyong ito, may taglay din itong natural na compound na tinatawag na solanine, na kabilang sa pamilya ng nightshade vegetables, kabilang din ang kamatis, sili at patatas.
Ang solanine ay kilala sa potensyal nitong maging toxic sa mataas na dami at makairita sa ilang bahagi ng katawan, kabilang ang cardiovascular at nervous systems. Ayon sa National Institutes of Health NIH sa isang ulat noong 2020, ang sobrang intake ng solanine sa ilang individual ay maaaring magdulot ng gastrointestinal disturbances, tulad ng pagduduwal, pananakit ng tiyan, at mabilis na tibok ng puso tachycardia. Bagaman ang mga karaniwang luto ng talong ay hindi umaabot sa level ng toxicity, ang patuloy na pagkain ng malaking dami nito, lalo na kung hindi maayos ang pagkakaluto, ay maaaring magdulot ng akumulasyon ng solanine sa katawan. Para sa mga senior na may mga kondisyong gaya ng arrhythmia o congestive heart failure, kahit ang maliit na epekto sa heart rhythm ay maaaring maging mahalaga. Ayon sa isang review article mula sa Journal of Geriatric Cardiology 2019, ang mga taong may edad 60 pataas ay may mas mataas na posibilidad na makaranas ng cardiac sensitivity sa mga compounds na nakakaapekto sa potassium channel at electrical conduction ng puso. Ang solanine ay pinaghihinalaang isa sa mga compound na maaaring makaimpluwensya sa mga aspetong ito. Si Ernesto, 68 taong gulang, ay isang retiradong guro na mahilig sa ginisang talong at talong salad. Matapos ang ilang linggo ng halos araw-araw na pagkain nito, nakaranas siya ng banayad ngunit paulit-ulit na palpitations. Sa konsultasyon sa kanyang cardiologist, iminungkahi ang pansamantalang pag-iwas sa mga nightshade vegetables. Napansin niyang bumaba ang insidente ng palpitations sa mga sumunod na linggo. Bukod sa solanine, mahalaga ring tandaan na ang talong ay may oxalate content, bagaman hindi kasing taas gaya ng ibang gulay tulad ng spinach. Ang mga oxalate ay maaaring magpataas ng panganib ng kidney stones, na sa ilang kaso ay may indirect na epekto rin sa blood pressure regulation at overall metabolic health. Ayon sa Harvard T. H. Chan School of Public Health 2021, ang mataas na level ng oxalates sa diet ng mga may kasaysayan ng bato sa bato ay dapat bantayan at kailangan ng tamang hydration at dietary balance upang mapanatili ang kalusugan ng bato at puso. Sa usapin ng pagluluto, ang talong ay sponge-like. Ibig sabihin ito ay madaling sumipsip ng mantika. Kung ipiprito ito sa maraming mantika, tumataas ang total saturated fat content, na isa ring risk factor para sa mga senior na may issue sa puso.
Ayon sa American Heart Association AHA, ang mataas na konsumo ng saturated fat ay direktang konektado sa pagtaas ng LDL cholesterol at panganib ng coronary heart disease. Kung kakain ng talong, mas mainam itong i-grill o i-steam kaysa iprito. Sa kabuuan, habang ang talong ay may taglay na mga benepisyo sa kalusugan, dapat itong kainin sa katamtamang dami, maayos na luto, at may konsiderasyon sa personal na kondisyon ng bawat senior, ang mga may kasaysayan ng heart rhythm abnormalities, kidney concerns, o mataas na cholesterol ay kailangang maging maingat. Ang pagkonsulta sa health professional ay palaging mainam bago gawin ang isang pagkain na bahagi ng araw-araw na diet. Pipino mababang sustansya, mataas ang tubig. Posibleng epekto sa electrolyte balance ng seniors. Ang pipino cucumber ay isa sa mga pinakakaraniwang gulay na isinasama sa diet, lalo na tuwing mainit ang panahon. Kilala ito sa mataas na water content, humigit kumulang 95% ng laman nito ay tubig, at sa pagiging mababa sa calories. Gayunpaman, sa kabila ng pagiging magaan at mukhang ligtas, ang pipino ay may ilang aspeto na dapat bantayan ng mga senior, lalo na kung may sabayang problema sa puso o bato. Ayon sa U.S. Department of Agriculture USDA 2023, ang pipino ay mababa sa fiber, protina, at pangunahing micronutrients tulad ng potassium, magnesium, at calcium. Kung ito ang pangunahing gulay na madalas kainin, maaaring magkulang ang katawan sa mga mineral na kritikal para sa pagsasaayos ng presyon ng dugo at tibok ng puso, lalo na sa mga matatanda. Hindi sapat na basta hydrated, mahalaga rin ang tamang balanse ng electrolytes para sa mga organ function ng katawan. Ang sobrang pagkonsumo ng mga pagkaing mataas sa tubig ngunit mababa sa sodium at potassium ay maaaring humantong sa isang kondisyon na tinatawag na hyponatremia. Sa ulat ng Mayo Clinic 2022, ang hyponatremia ay nangyayari kapag masyadong bumaba ang sodium sa dugo, karaniwang dulot ng sobrang pag-inom ng tubig o pagkain ng mga high water content na pagkain tulad ng pipino. Sa mga senior, ang epekto nito ay maaaring mas matindi: pagkahilo, panghihina, pagkalito, at sa matinding kaso, seizure o coma.
Si Aurora, 72 taong gulang, ay madalas kumain ng pipino para raw gumaan ang tiyan. Sa loob ng ilang linggo, napansin niyang madaling siyang mahilo at parang laging pagod kahit sapat ang tulog. Sa kanyang blood test, bumaba ang sodium level niya sa borderline ng hyponatremia. Matapos i-adjust ang diet at dagdagan ang potassium-rich na pagkain tulad ng saging at kamote, bumuti ang kanyang pakiramdam. Isa pang aspeto ng pipino na dapat tandaan ay ang presensya ng cucurbitacins, isang natural na compound na maaaring magdulot ng mapait na lasa. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Journal of Agricultural and Food Chemistry 2021, ang mataas na antas ng cucurbitacins ay maaaring magdulot ng gastric irritation at sa ilang ulat, mild toxicity. Bagamat bihira ito sa mga komersyal na uri ng pipino. Gayunpaman, para sa mga senior na may sensitive stomach o may history ng acid reflux, ang ganitong compounds ay maaaring magpalala ng sintomas. Higit pa rito, dahil sa mababang nutritional density ng pipino, ang madalas na pagkonsumo nito ng walang sapat na kombinasyon ng iba pang mas masustansyang gulay ay maaaring magresulta sa undernutrition, lalo na sa mga senior na may limitadong appetite. Ayon sa World Health Organization WHO, 2020, ang hidden hunger o micronutrient deficiency ay isa sa mga tahimik ngunit seryosong isyu sa mga matatanda, kahit sila ay kumakain ng sapat sa dami. Maaring kulang sa kalidad ng nutrisyon. Bagaman walang direktang ebidensya na ang pipino ay nakasasama sa puso, ang indirect effects nito sa electrolyte balance, blood pressure regulation, at gastrointestinal comfort ay maaaring magkaroon ng implikasyon sa cardiovascular health, lalo na sa mga senior na may kasaysayan ng heart disease, kidney dysfunction, o electrolyte imbalance. Sa kabuuan, ang pipino ay ligtas kainin sa tamang dami bilang bahagi ng balanced diet. Ngunit hindi dapat ito ang pangunahing gulay o tanging source ng hydration at nutrients. Mas mainam kung ito ay isasama lamang bilang refreshing side o garnish, at hindi ipapalit sa mga gulay na mas mayaman sa fiber, potassium, at magnesium para sa mga senior.
Ang pagpaplano ng pagkain ay dapat nakabase sa kabuuang nutrisyon, hindi lamang sa pakiramdam ng gaan o lamig ng isang gulay. Mais mataas sa starch at asukal, isang panganib para sa puso ng mga senior. Ang mais corn ay isang staple food sa maraming bansa at madalas itinuturing na natural at ligtas. Ngunit sa konteksto ng nutrisyon ng mga senior, ang mais ay dapat kainin ng may pag-iingat, lalo na para sa mga may kasaysayan ng mataas na blood sugar, mataas na triglycerides, o sakit sa puso. Bagamat ito ay technically isang gulay, ang nutritional profile nito ay mas malapit sa refined carbohydrates kaysa sa leafy greens o high-fiber vegetables. Ayon sa US Department of Agriculture USDA, 2023, isang tasa ng lutong mais ay naglalaman ng humigit kumulang 27 grams ng carbohydrates at karamihan dito ay mula sa starch. Ang starch ay isang uri ng complex carbohydrate na mabilis ring nagiging glucose kapag natunaw sa katawan. Sa mga senior, ang sobrang starch intake ay maaaring magpataas ng postprandial blood sugar, ang biglaang pagtaas ng asukal sa dugo matapos kumain. Ang American Heart Association AHA ay naglabas ng ulat noong 2021 na ang mataas na blood sugar spikes ay may kontribusyon sa oxidative stress sa mga ugat, na maaaring magdulot ng microinflammation at sa kalaunan ay atherosclerosis, isang kondisyon kung saan ang mga ugat ay nagiging mas makitid at barado, na nagdudulot ng mas mataas na panganib ng heart attack o stroke. Bukod dito, ang labis na asukal at starch ay may koneksyon din sa pagtaas ng triglycerides, isang uri ng fat sa dugo na direktang sangkot sa cardiovascular risk. Halimbawa, si Mario, 70 taong gulang, ay dating diabetic na ngayon ay pre-diabetic na lang. Noong siya'y madalas kumain ng nilagang mais bilang pampalipas gutom, napansin ng kanyang doktor sa follow-up check-up na tumaas muli ang kanyang HbA1c levels. Matapos bawasan ang mais at palitan ito ng mas low glycemic index na gulay tulad ng ampalaya at malunggay, bumalik sa ligtas ang kanyang blood sugar markers. Ang isang pang aspeto na dapat isaalang-alang ay ang corn syrup at mga processed corn products na karaniwang bahagi ng diet ng maraming senior sa anyo ng breakfast cereals, cornbread, o instant snacks.
Ayon sa Harvard Medical School 2022, ang high fructose corn syrup ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pagtaas ng visceral fat, insulin resistance, at fatty liver disease. Ang mga kondisyong ito ay hindi lamang metabolic concerns, kundi may direkta ring epekto sa function ng puso at sirkulasyon ng dugo. Bukod sa starch at asukal, ang fiber content ng mais ay hindi ganon kataas kumpara sa ibang gulay. Ang isang tasa ng mais ay may tinatayang 2 to 3 grams lang ng fiber, na mas mababa kaysa sa broccoli or spinach. Para sa mga senior na nangangailangan ng sapat na dietary fiber upang mapanatiling maayos ang bowel movement at cholesterol levels, ang mais ay hindi sapat na mapagkukunan ng fiber at hindi rin nito na o-offset ang glycemic load na dala nito. Isa pang mahalagang punto ay ang paghahanda ng mais. Karaniwan itong niluluto na may asin at mantikilya o ipapalaman sa mga pagkaing mataas din sa saturated fat. Ang kombinasyong ito ay maaaring magpataas ng sodium at fat intake, na parehong kilalang mga panganib sa kalusugan ng puso. Ayon sa European Society of Cardiology ESC 2021, ang limitasyon ng sodium intake sa mga matatanda ay may positibong epekto sa pagbaba ng blood pressure, lalo na sa mga may hypertensive history. Sa kabuuan, bagaman hindi masama ang mais sa sarili nito, ito ay kailangang kainin ng may moderasyon, tamang paghahanda, at may pagsasaalang-alang sa kabuuang kalagayan ng kalusugan. Para sa mga senior na may panganib sa puso, mas mainam na pumili ng mababa sa glycemic index at mataas sa fiber na mga gulay bilang regular na bahagi ng diet. Ang pagkonsulta sa isang rehistradong dietitian ay makatutulong upang malaman kung gaano kadalas at gaano karami ang ligtas na pagkonsumo ng mais base sa personal na kondisyon.
Bawang mabuti sa puso, pero may limitasyon para sa seniors.
Ang bawang garlic ay kilala sa mga benepisyo nito sa kalusugan, lalo na sa aspeto ng cardiovascular function. Ayon sa maraming pag-aaral, ang bawang ay may kakayahang magpababa ng blood pressure, magpababa ng LDL cholesterol, at may anti-inflammatory properties. Gayunpaman, Ang sobrang pagkonsumo ng bawang, lalo na sa raw form o sa supplement capsules, ay maaaring magdulot ng negatibong epekto, lalo na sa mga matatanda na umiinom ng maintenance medication. Ayon sa National Center for Complementary and Integrative Health NCCIH, 2021, ang bawang ay may natural na compound na tinatawag na allicin na siyang responsable sa mga medicinal effects nito kapag kinain sa katamtamang dami bilang bahagi ng regular na pagkain. Ang allicin ay maaaring makatulong sa pagluwag ng blood vessels at pagpapababa ng presyon ng dugo. Ngunit ang parehong compound na ito ay may blood thinning effect na sa ilang individual, lalo na sa mga umiinom ng anticoagulants tulad ng warfarin o aspirin, ay maaaring magdulot ng labis na pagnipis ng dugo. Ang Cleveland Clinic 2023 ay nagbabala na ang labis na garlic supplement intake ay maaaring magdulot ng internal bleeding, lalo na kung iniinom kasabay ng blood-thinning drugs. Bukod pa rito, ang pagkain ng raw garlic sa walang lamang tiyan ay maaaring magdulot ng gastrointestinal irritation, kabilang ang heartburn, acid reflux, at pagkairita ng lining ng bituka na mas karaniwan sa mga edad 60 pataas. Halimbawa, si Teresa, 69 taong gulang, ay nag-umpisang uminom ng garlic capsules araw-araw matapos mabasa ang tungkol sa mga benepisyo nito sa kolesterol. Sa loob ng ilang linggo, nakaranas siya ng madalas na pagkahilo at paminsan-minsang nosebleed. Sa konsultasyon, napag-alamang mataas ang kanyang bleeding risk dulot ng kombinasyon ng garlic supplement at aspirin. Kaya inirekomendang ihinto ang supplement at ibalik ang garlic sa pagkain sa natural na anyo at tamang dami. Bukod sa epekto sa dugo, ang sobrang garlic intake ay maaari ring makaapekto sa metabolismo ng ilang gamot, partikular sa liver enzymes na responsable sa drug breakdown. Ayon sa Journal of Clinical Pharmacology 2020, may ebidensya na ang ilang compounds sa garlic ay maaaring mag-interact sa cytochrome P450 system sa atay na responsable sa metabolismo ng maraming uri ng gamot. Sa mga senior na umiinom ng maraming maintenance medication polypharmacy, ito ay isang bagay na dapat isaalang-alang. Sa kabila ng mga posibleng panganib ng labis na bawang, hindi nangangahulugan na ito ay kailangang iwasan ng buo. Sa tamang dami halimbawa, 1 to 2 cloves ng luto o ginisang bawang bawat araw ay karaniwang ligtas para sa karamihan ng senior adults. Ang problema ay karaniwang lumilitaw lamang kapag ito ay ginagamit bilang high-dose supplement o kapag kinakain ng hilaw sa sobrang dami. Lalo na sa mga walang sapat na pagkain sa tiyan o sabay sa gamot na nakakaapekto sa dugo. Ayon sa European Society of Cardiology 2022, ang mga natural na anti-hypertensive agents gaya ng garlic ay dapat gamitin bilang complement sa healthy lifestyle, hindi bilang kapalit ng regular na gamot o sapat na nutrisyon. Sa madaling salita, ang bawang ay maaaring bahagi ng heart-friendly diet ng mga senior. Ngunit dapat itong gamitin ng maingat at may gabay ng healthcare professional kung may sabayang gamutan o kondisyon. Sa kabuuan, ang bawang ay isang makapangyarihang gulay pagdating sa suporta sa kalusugan ng puso. Subalit para sa mga senior, ang prinsipyo ng moderation and medical awareness ay mas mahalaga kaysa sa pagsunod sa mga generalized health claims. Kung nais isama ang bawang bilang bahagi ng pang-araw-araw na pagkain o supplement routine, mainam na ikonsulta muna ito sa doktor o rehistradong dietitian, lalo na kung may kasalukuyang iniinom na gamot para sa dugo, presyon o kolesterol. Bagamat ang gulay ay karaniwang itinuturing na ligtas at mahalaga sa kalusugan, hindi lahat ng uri ay angkop para sa bawat edad o kondisyon sa katawan. Tulad ng ating tinalakay, may mga gulay na, sa labis na dami o maling paraan ng pagkain, ay maaaring makapagpataas ng panganib sa puso, lalo na sa mga senior na may kasaysayan ng alta presyon, diabetes, o paggamit ng maintenance medication. Ang susi ay moderasyon, tamang preparasyon, at pagkonsulta sa propesyonal sa kalusugan. Sa halip na iwasan lahat, piliin ang mga gulay na may balanseng nutrisyon at kaakibat ng iyong pangangailangan. Iwasan ang labis na raw intake ng ilang gulay. At i-monitor ang epekto nito kung ikaw ay may kasamang gamot sa dugo o presyon. Kung may alinlangan, huwag manghula, magtanong sa doktor o rehistradong dietitian. Ang bawat senior ay may natatanging katawan at kasaysayang medikal. Ang tamang kaalaman at maingat na pagpili ng pagkain ay makakatulong upang mapanatiling malusog ang puso sa kabila ng edad.
Kung kapaki-pakinabang sa iyo ang impormasyon sa video na ito, huwag kalimutang i-like at i-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang praktikal at siyentipikong payo sa kalusugan para sa mga edad 60 pataas. At i-comment sa ibaba, "Pinangangalagaan ko ang aking puso," kung isa ka sa mga senior na nagsisimula ng maging mas mapanuri sa iyong pagkain. Ingat po tayo at tandaan, ang tamang pagkain ay isang mahalagang bahagi ng malusog na pagtanda.